Pagkatapos ng ilang araw na walang tigil ang pag-ulan, sa wakas ay medyo tahimik na din ang gabing ito. Bukod sa hindi na kami makaligo sa sobrang lamig, ay naubusan na nga kami ng sabon at ilang panggamitin sa bahay. Kaya kahit gabing-gabi na nito ay pumunta nga kaming bayan para mamili.
Ito
Ito nga pala ang itsura ng kalsada namin ngayon. Salamat naman kahit malakas ang ulan ay hindi naman malakas ang hangin. Kaya wala naman sigurong nalipadan ng bubong sa amin. At wala din naman nagkalat sa daan.
pag
Pagdating nga namin dito sa bayan ay wala nga masyadong tao. Siguro pinapakaramdaman pa din nila kung bubuhos pa nga ang ulan. O baka naman ay nagpapahinga na at gabi na. Dinamihan na ni Mama ang mga binili niyang sabon panlaba. At napakadami nga din naming nabasang gamit. Kung napanood nyo nga ang huling vlog ko, napasok nga ng tubig ulan ang kwarto namin. Kaya ang ilang gamit ay hindi nga nakaligtas. Pati nga ang kutsyon namin ay nabasa din. Hindi na nga din kami nagtagal sa pamimili at baka umulan na naman. Ay mahirap na nga ang abutin sa daan. Isa pa ay guna-gunang hindi ako nagkakasakit. Ito nga yung update sa kwarto namin ngayon. Itinayo na ni Mama itong bed frame namin. Para nga daw mas madali malimas ang mga tubig. Natumba nga pala yung lamesa ko diyan. Kaya nagkalat nga ang mga gamit ko na nakapatong dito. At ang iba nga dyan ay sadyang gamit niya sa ilalim ng kama. Pinatawag nga ako ni Mama dyan at nagpapatulong nga sa akin. Nalinisin na nga daw namin itong kwarto.
Ewan
Ewan ko ba kung dangan din ay nalagay ang upuan. At ako nga'y naipit na at ako nga ay banyong banyo na. Ay Diyos ko po. Habang nasa C R nga ako, nagsimula na nga kalasin ni Mama itong bed frame. Hindi na daw namin gagamitin ito at nakakasikip na nga daw ito. Isa pa, hindi na naman kami kasya dito sa higaan na to. Baka sa isang araw makakakuha kami ng hulugan double deck. Na ako nga ay napapahiwalay na din ng higaan. Baka ako din ay magkakaroon na ng kapatid. Nyaro! Ito nga yung tubig na kailangan pa naming limasin. Medyo matatagalan din daw bago matuyo ito. Dahil hanggang ilalim ng linoleum nga din namin ay pinasok ng tubig.
Big.
Napatas na nga ni Mama ang mga gamit at nilagay na nga lang sa mga gilid. Itong tubig ay hindi muna naalis ni Mama. At siya nga din daw ay napagod na sa mga ginawa niya. Dahil tumila na nga ang ulan, eto nga binisita na nga ako ng kaibigan ko.
Nag
Nag-uusap nga kami dyan tungkol sa Grow a Garden na nilalaro ko dyan. Nakwento ko nga din sa nakaraang vlog ko na binisita nila tatay ang mga kabahayan sa Ilaya. At pag-uwi nga nila, may nagbigay nga daw sa kanila nitong mga kamote. At meron pa nga saging.
Sig
Siguro aray natiba ng bagyo o tiniba nila. Nyaro! Kesa masayang na nga itong mga kamote, sinabi ko nga kay mama, gawin niya na lang suman. Nanguha din pala kami ng pinsan ko ng dahon ng saging. At kahit nga naulan, tuloy ako ng pagbibidyo doon.
Pag
Uwi ko nga ay hindi ko pala napindot ang camera. Ay Diyos ko po, kay naman na nga. Bad news nga ito para sa akin. Alam niyo ba, ilang linggo din ang inintay ko sa sahod ko. At hindi nga pumasok sa bangko ko. Dahil nagka-problema nga sa payout ko. Ito nga din ang sad reality sa mga vlogger. Kaya wag mo talaga pakakaasahan ang sahod mo dito. Dahil hindi naman sigurado kung ibibigay lahat ni Meta. O kapag may violation ay wala ka talagang sasahudin. Si tatay naman ay wala ding trabaho ngayon. Kung kailan nga umaayos na ang panahon, ay saka naman nasira itong jeep na dinadala niya. Baka nga daw matagalan pa bago maayos ito.
Eto nga at binatak pa nga ang jeep niya dito sa Lemery. Dahil bigla na nga daw itong hindi umandar. Wala pang Agusto pero ramdam ko na yata agad ang tagtuyot ng aming mga bulsa. Nyero! Huwag kalimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.